Tumulong sa Crime Prevention Program ng pamahalaan. Ito ang panawagan sa publiko ni National Police Commission o NAPOLCOM 12 Regional Director Attorney Randy Babao. Binigyan diin ni Babao na ang crime prevention ay concern ng lahat at hindi lang ng PNP. Kaya ang mga kahina-hinala ay dapat ay sumbong sa PNP para maaksyonan. Ayon pa kay Babao, kadalasan kasi nagaganap ang krimen na walang presensya ng mga pulis.
Pag nangyayari kasi yung krimen, most of the time, wala naman talagang pulis na nakaka-witness niyan. Ang nakaka-witness niyan is yung ating publiko. So, we encourage them to report it to the nearest police station.
Si NAPOLCOM 12 Regional Director Attorney Randy Babao. Sinabi ito ni Babao kaugnay sa 30th Police Community Relations o PCR Month at National Disaster Resilience Month ngayong Hulyo. Tampok din dito ang paglunsad ng NAPOLCOM 12 sa 2025 National Crime Prevention. Ayon pa kay Babao, prioridad ng National Crime Prevention na mapigilan ang organized crimes tulad ng illegal drugs, kidnapping at money laundering. Inilakip din nila, ayon pa kay Babao, ang paglaban sa cybercrime at online sexual abuse of children o OSAEC. Ayon pa kay Babao, sinimulan na rin ng NAPOLCOM 12 ang pagsagawa ng seminar sa mga eskwelahan noong Pebrero. Layo nito, ayon kay Babao, na maturuan ang mga kabataan kung paano maprotektahan ang mga sarili sa pang-abuso. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.